Hello Sagittarius! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa darating na huling 3 buwan ng year 2023, Money, Love, Career ng Sagittarius. Spirit Guide, please. Oops. Money, Love, Career. Oops. Okay. Yung iba sa inyo, ano, subsuban ang trabaho ngayong darating na huling 3 buwan. Ayan, subsuban, no? Sobra kayong nagpapagod ngayong huling 3 buwan dahil ang dami niyong gustong bilhin. Ang dami niyong gustong bilhin para sa inyong pamilya. Ano, ayan. Yung iba naman sa inyo is talagang pagdating sa ano, no, sa inyong career yon, masyado kayong porsigidong magtrabaho, talagang halos ayaw nyo nang magpahinga. Pero yung iba sa inyo, no, sa paghawak sa kaperahan, ano, may mga pinapahawak kayong ano, may pinapahawak kayong pera sa taong to na mali yung decision nyo about sa pagpapahawak ng pera dito. So, I can see na ano, lolokohin lang kayo, no? Ayan, no, sobra kayong iba, yung iba na i-stress dito dahil maling tao yung pinahawak nyo ng pera ninyo, no? Kung may mga karelasyon kayong hindi pa ganun katagal, no? Huwag nyo munang ipahawak yung pera nyo sa kanila para sila yung budget para sa inyo. Kasi napakadilim na or napakasaklap ng mangyayari sa inyo regarding sa inyong kaperahan, ano. So, pag sige, trabaho lang kayo ng trabaho, trabaho ng trabaho, pero siya yung pinapahawak nyo ng pera nyo. And baka magastos niya to sa iba, ano? Baka magastos niya nang hindi pinapaalam sa inyo. Mag-ingat kayo, Sagittarius. So, ayan, marami pang darating na kaperahan sa inyo, no? Bagong opportunity, bagong trabaho, kung ano man yung mga minamanifest nyo sa buhay, ayan, darating din ngayong huling 3 buwan na to. But ito yung huling 3 buwan na talagang lahat ng prayers nyo masasagot and lahat ng mga minamanifest nyo ngayon lang sa huling 3 buwan darating, ano, or mangyayari. So, it's all about positive manifestation. Minamanifest nyo na talagang positive, ano. May mga hinihiling siguro kayong May mga hinihiling kayo sa Diyos na magandang trabaho, ayan, magandang sahod, ayan, darating yan sa inyo guys ngayong huling 3 buwan. So, basta mag-ingat lang kayo sa mga taong pagkakatiwalaan nyo about sa pera. So, tignan naman natin sa inyong love life. Single in a relationship or may ka-live-in partner and married couple. Okay. Para sa mga single, we have here the Queen of Swords. So, may mga single dito na bitter pa rin, ano? Napaka-bitter mo pa rin. Sa pagiging bitter mo, napaka-ano mo nang magsalita. Alam mo yun, lahat na ng mga lumalabas sa bibig mo is panay negative na. Parang wala ka ng tiwala sa ibang tao. Hindi lang sa magiging ano mo, sa mga nanliligaw sa'yo, kundi yung mga taong nasa paligid mo. Alam mo yun, parang man-hater ka na or girl hater ka na. Hindi ka na marunong magtiwala sa nangyari sa'yo sa nakaraan, ano? Feeling tuloy ng iba, napaka-cruel mo na, no? And hindi na, parang napaka-toxic mo ng tao. Parang gano'n ang nararamdaman ko, Sagittarius. So, sa mga in a relationship and may ka-live-in partner, we have here the Nine of Cups. So, yung iba sa inyo, iwasan yung pagiging selfish and greedy, materialistic, napaka-imperfectionist, ano yun? Yan, iwasan nyo yung mga ganyan ha, baka nagiging ganyan na kayo, Sagittarius. So, we have here the King of Swords. So, panay napaka-ano ng love life ng <laughs> ano ngayon, Sagittarius, parang lahat kayo is napaka-ruthless nyong magsalita. Or ruthless yung mga ginagawa nyo sa inyong mga karelasyon. Bakit naman ganon? Sagittarius, no, hinay-hinay lang rin tayo. Hindi tayo perpekto, nagkakamali ka rin. Ano, nagkakamali lahat ng tao. So, hinay-hinay lang ano sa pananalita dahil hindi mo na mababawi yan. Parang the damage has been done, ano. <laughs> So, tingnan pa natin, no, confirmation card pa. Tingnan pa natin for single.
Oops, napakadaming lumabas. Ano ba yan? <laughs> Okay. Tignan natin sa single, okay? Ayan. Ayan o, nai-stuck ka. We have here the Six of Swords. Na-stuck ka dun sa mga hatred mo sa buhay. Hindi ka makapag-move on hanggang ngayon, ano, Sagittarius. And we have here the Page of Wands. So, yung iba sa inyo naman, may mga discovery pa rin kayong malalaman eh. No, yung mga bitterness na nararamdaman nyo, kulang pa daw yan. No? Kulang pa yan yung mga alam nyo ngayon, kulang pa yan dahil marami pa kayong madidiskobring mga pinaggagawa ng person na to sa inyo. So, pero sinasabi naman, no, pagdating naman sa goals mo, keep your eye on your goals, ano, sinasabi ng Page of Wands. So, para naman dito sa ating in a relationship, yung iba gustong-gusto na ng kalayaan. Ayan, may revelation talagang mangyayari. Siguro sa lahat to ng ano, sa single, sa in a relationship, may mga ka-live-in partner, ayan, may mga revelation kayong malalaman dito. Yung iba kailangan na ng kalayaan, ng katotohanan. So, sa mga pag-aaway nyo, no, kahit na anong question nyo sa taong to, ayaw umamin, pero kayo na yung makaka-discover. Or it's maybe may confession dito. Sa pagiging maaway nyo, ano, magko-confess at magko-confess din siya sa'yo. It's either your person or mismo yung nakarelasyon niya. Okay? <laughs> So, we have here the Page of Pentacles. So, may mga bagong opportunity na darating naman sa inyo, no? Lalong-lalo na para sa mga married couple. May mga bagong opportunity, ideas, and may pagbabago namang mangyayari dahil andyan pa rin ang ating loyalty sa ating Page of Pentacles. At ayan, no, confirmation card lang ng The Star. Lahat ng kung ano man yung mga pinapangarap mo, magiging totoo yan, makakamit mo yan. So, kailangan nyo lang ng renewal, ano? Magpatawad lang, mag-heal kayo. And may mga tulong din kayong marireceive. Unexpected help, ano? Siguro sa kapamilya nyo, sa kaibigan nyo, baka sa ano to, sa mga revelation din to, no? Tutulungan ka na mismo ng mga taong nakakaalam na ibulgar kung ano man yung mga katotohanan na matagal mo nang hinahangad. Or it's either it's a help, money, ayan, dahil may bagong opportunity ditong darating para sa'yo. Baka it's time na para <laughs> i-let go mo yung taong yan, ano. So, tignan pa natin. Sagittarius.
May food na naman here. Ayan, yan yung sinasabi ko kanina, baka yung pag-aaway nyo is dahil din sa pagkain, ano? Wala nang maihain sa inyong hapagkainan, pero nambababae pa rin. Ayan. So, yung iba naman sa inyo, it's ibigli nyo na lang ng pagkain instead of material things. Or, there's a wedding din na magaganap sa inyo, or it's a business partnership. Okay? <laughs> So, yung iba sa inyo, yan, makakaranas na ng, or matagal nyo nang inaantay. Kaya siguro may food wedding dito. Yung iba sa inyo, ayan, bagong opportunity, bagong love life. Baka ayan na yung talagang makakasama ninyo habang buhay. So, tignan pa natin. Mag-stressless cards naman tayo, no? May mga celebration kayong pupuntahan ngayong huling 3 buwan. So, tignan natin kung anong kailangan. Give thanks about the good things. So, isipin nyo na lang yung mga good things na nangyayari sa inyo. Sagittarius, ano, wag panay negative. So, mag-focus kayo sa mga positive na kung ano man yung mga dumarating sa buhay ninyo. Okay? So, yun lang. Thank you for watching, Sagittarius. See you in my next video. Bye-bye.